Hello mga kaibigan, good morning. Ngayon po ay December nineteen, Sabado. Kagigising ko lang. Ito po yung aking heater. Tuwing taglamig, yan ang ginagamit kong aircon. Yan. Tsaka ito po. Yan, bali baba na ako ngayon sa kusina para magluto. Ayan, magulo yung kwarto ko. Hindi pa ako nakalinis. Patayin na natin to. Tsaka ito. Yan, baba na ako. Ito. Bumili pala ako ng mga juice. Tigi sa si Clyde tsaka si Kalel. Yan, baba na tayo. Papakita ko sa inyo ang itsura ng baba. Tsaka itsura ng umaga dito sa Japan. Sapatos muna tayo. Ako lang pala. Sapatos. Ayan, patayin natin yung ilaw. Mm-hmm. Yan, tapos baba tayo dito. Ayan ang itsura ng umaga dito. Ayan, kita nyo. Baba tayo sa kusina.
Umuulan ba?
Manipis pa eh, oh.
Hmm?
Manipis pa. Pagkagatuod na. <laughs> Ayan, umulan na po ng scramble.
Pwede nang uh, halo-halo dito mamaya.
Pwede na maghalo-halo. Ayan, kung makikita nyo sa ibabaw ng bike, meron ng panghalo-halo. Na Willie Boy. Tapos, muna tayo sa kusina. Tignan natin kung sino abnormal nandito. Ayun, si Nico Boy.
Ayo!
Hmm.
Hi!
Hello, Nico Boy. Ba't nandiyan ka sa ano?
Ah,
Lumiliyab na apoy.
eh kasi nagliliyab din yung yelo eh.
Ayan.
Na-expand yung
Makapal na po ang yelo sa Japan.
mga equipment ng barko na maayos.
Mamaya hanggang leeg na yan.
So, ganun lang tumakbo yung pag-ooperate.
Tangina Hanggang leg na.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Yan, sa isang banda ako'y magluluto. Ayan. Tignan niyo paano ako magluto dito. Ito ang ulam ko. Maling.
May melamin yan. Mamamatay ka na mamaya.
Maling. Tapos, dito ako nagluluto. Yan. Yan yung kitanay naming kitchen. Yan, binubuksan namin yan sa umaga para mainit.
Para mag-init sila.
Para mag-init. Kasi napakalamig dito. Ito yung kawali ko. First procedure, bubuksan natin yung lata. Maling ang aking ulam sa maghapong ito. Second step, kukunin natin yung mantika dito sa aking ref. Ito po yung aking mantika. Yan ang aking ref. Bigas ko. Yan, tsaka yung mga condiments. Yan po, ang aking buhay dito. Tapos, ito yung aking rice cooker. Mga pinggan and microwave. Yes!
<laughs> Ay, binabati ko nga pala yung ating Pinas.
<laughs> Ayan, si Nico Boy, ang aking kabati.
I love you, Brad. Tawag mo, P. Taskilyon.
Ayun. Bati ka sa Pinas.
Pinas, ah...
Kung ano man sabi mo sa Pinas, bati mo naman sila doon mga nasalata ng Ondoy.
Ah? Ah, namimiss ko na nga pala yung mga brads ko, mga shota ko dyan, pero may pinakamamahal ako. Si Catherine tsaka si Lisel. Okay, love you.
Yun. Ba't dalawa? Sa akin na lang isa.
Eh, pag nagtaksil yung isa, doon ako sa isa, di ba?
Yun, kailangan may reserva.
<laughs> Oh, di ba? Yun lang.
Kaya pinapanood namin ngayon.
Sinabi ko na dito mismo sa
Case and close.
Case and close.
pasahero.
Sa gitna ng yelo. Ayan, yelo na po sa labas. Kung nakikita nyo, ayan, bumubuhos na yung
Iba yung excess yung pasahero, no?
yelo.
Case na case, close na close, and close.
Eh, maaari sa pasahero, ah, one five,
Ayan, labas namin. Labas ng kusina. Nag-uumpisa na pong bumuhos ang malakas na ulan ng yelo.
ah, kaya na pa rin.
Sa isang banda ako'y magluluto muna at wala akong kakainin maghapon. Okay? Ito pala ako. Nagre-report.
Hmm, additional excess yung passenger.
Si Melanio. <laughs> Okay, bye-bye.
Wala raw kinalaman sa banggaan.